Guys, kumusta?
Kaming mga Boy Scout T V.
So karon guys, na may pagabuhaton subag subay mi sa akong garden kay giagyan lagi og bagyo. Among subayon karon og naunsa na nahitabo kay giabunuhan nako to sa aging semana. So karon guys, tara na.
Wala dito nga upaw ni ka man din ni.
Dili nang imong kungkudang mo no. Dik, oh, ano ba nang?
Ah, dad.
San?
Ayaw. Grabe na na daganan di.
May mga talong mo.
Kuan dire ah. Yung mga tinda ba.
Oh, na lagi kay di man lagi mo. Da.
Ah!
Very good.
Aga, danguga uy. Ano ba lang noon?
Ito sa ibabaw, ito sa ibabaw. Oh.
Dai ba to oh?
Dawata, dawata. Ah, sige. Kaya na yun ko na. Hindi danggo na sila. Tumagtamakan.
Suhat, suhat. Di ang ka.
Kita rin yung mga buwak sa tuntalong na, namuwak na. Kuha rin.
Basta
Saan? Nana mo.
Kani ba?
Hmm, nanamuwak na.
Ano ano oh, mamuha na.
Oo. Oh, namuwak na. Dapat itong okra, oh, namuwak na. So, hapit na tani makagulay. Ibaligya na ng hakpan nga ito silago.
Buo silago.
Oh.
Nade kay mga uhot ude.
Nangay kay mga uhot, ano? Hmm. Abot pa ka nga rin, no?
Suroy-suroy sang.
Hmm, suroy-suroy sound. Suroy sound.
Ah.
Hmm. Muna kay dugay.
Nga ang initag duro.
Dugay man mo manguli, mo nang buwad si kainit. Ipakita ang atong mm, talong na siya nga binhi.
Unsa man ni Surude? Ikaw rin nagkuha na na?
Mm.
Huwag.
Ipakita ang atong mga balanghoy nga tanom nato.
Mga ko ni kaya magtanong sa bahay. Mag... Aray. Ah! Inita.
Ha?
Hmm.
Oh.
<laughs> Ang imong sungkod.
Nana.
Ang dala.
Rode, mangaon ko na silag butong. Ate, tara manguha tag butong. Basig gasuk antang lolo. Di ako bala. Hala ni butong nasabit. Kun pa undi. Ate Janibet, sa mangin ko ni butong nasabit. Asa ba'y butong?
No.
Sus! Gago. Gago ramang kaday.
Ano lang usa?
Ah, okay, abi okay duha.
Hmm, kana ra. Kana.
Mura na yung usa?
Hmm, kana ra sige.
Hotdog ni tanan. Para dili sayang.
Butong kay butong man kanyang gusto.
Oo.
O kana.
Kuya, natang <laughs> butang ka nga dire.
Ito. Hindi na butong.
Bugata oy.
Oh. Mo na inyong butong mga puwak na.
Oh.
Yung mga Ay, sabon.
<laughs> Ang sabaw. Ah, sabon.
Kasi sabon.
Sabaw. Sabaw sorry.
Ah, sabaw. Ato nang ibutangan. Naapa na lagi ng butong-butong lagi hapit na mo mga hugan ng lubi.
Gusto tunga ra gudang. Kana. Hmm, kana.
Hoy, maigo kang manuka ka.
Adyo ihaw jud aron. Fried chicken.
Ate, nag-vlog ron.
Yan, gulay.
Gulay.
<laughs>
Mura sa jag. Ay wow.
Oh, kamo na po'y bahala sa inyo.
Malamig siya. Di. Matari ko to.